Eh, hindi, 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 hindi. Ang sabi niya, Boss Mayor. Eh, yun naman talaga yung tawag sa kanya. Siyempre, mayor siya. Saka, yun laging sinasabi sa kanya ng mga tao niya.
Oo, oo nga, Bok. Lahat ng tawag sa kanya ng mga taga-munisipyo, eh, Boss Mayor. Lalo na yung mga sipsip.
Hindi, Bok eh. Iba talaga ako tungkol doon kay Mayor. Napepekean ako dun sa ugali niya eh.
Bok, wala ka namang ebidensya eh. Isa pa, malaki yung suporta ni Mayor sa Station twelve. Kaya hindi papansinin ni Chief yung mga kutob mo na yan.
At higit sa lahat, tigil-tigilan mo na yung mga masasamang iniisip mo yan kay Mayor. Kasi lalo magagalit sa'yo si Bobby. Hindi ka na nun papansinin. Kaya kung ako ikaw, tigil-tigilan mo na yung mga kutob-kutob mo na yan para hindi na magalit si Bobby. Ah, speaking of love life, eh, meron akong ikikwento sa inyo. Pero huwag kayong maiinggit, ah.
Ako, teka lang, Bok.
Kasi,
Medyo late na eh. Tsaka inaantok na rin ako. Kailangan ko na umuwi.
Ako, ako rin pala. Tsaka balita ako, may bagyo raw na paparating eh. Ano, nararamdaman ko na nga yung hangin. Parang...
Tara, tara. Baka makapunta pa tayo.
Bagyo ba? Kung nasa news. Weather. Wala naman eh. Bok!
Thank you. Thank you. Ah, uh, peach po?
Dressing room B, ma'am.
Ako po, uh, apple.
Dressing room A.
Doon din po.
Okay.
Thank you.
Thanks.
Dressing room B. Dressing room B.
Dressing room. Good morning, ma'am.
Dressing room B din po.
Hmm, Charlie Samson.
Charlie Samson. Ma'am, dressing room B ka po.
Um, si Bobby Enriquez. Saan yung dressing room niya?
Bobby Enriquez? Dressing room A po siya.
Pwede bang doon na lang din ako?
Sa dressing room B ka na lang po, ma'am. Pasensya na po. Salamat po.
Undermainted. Ngayon pa talaga yung ina ko. Tao po! Tao po! Makiki-C R lang po! Sarado yung pambabae!
Hoy! Anong ginagawa mo dito? Namboboso ka, no?
Hindi
Ah!